Dear Kuya Poy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga walang sawang nakikinig at nakatutok sa programang Heart to Heart. Itago niyo na lamang ako sa pagkakakilanlan na Gelay. 25 years old at currently living dito sa Laguna. 2 years na kami ng girlfriend kong si boyfriend kong si Jonas. Alam kong nasa tamang edad na kaming dalawa pero sa pagkakataong ito ay patuloy pa rin akong ginugulo ng katanungan sa aking isipan, Kuya Poy. Hindi ko kasi alam kung okay lang ba na gawin namin ng boyfriend kong si Jonas ang premarital sex. Parehas naming first na jowa ang isa't isa at ako ay lumaki sa isang conservative na pamilya. Yan ang medyo pinagkaiba namin ng boyfriend ko. Sila kasi ay hindi ganoong kaistrikto sa pamilya pagdating sa usapin ng premarital sex. Siguro dahil din sa lalaki siya, ay pwede nila itong mas mapag-usapan ng open. Nabanggit din sa akin ng boyfriend kong si Jonas na oo, gusto niya na ring gawin ang inilalapit ko sa inyong problema. Pero sa kabila nga niyan ay nirerespeto pa rin niya kung hindi pa naman ako handa na gawin ang bagay na yun. To be honest, Kuya Poy, katulad ni Jonas ay gusto ko rin itong gawin. Ang kaso, pakiramdam ko ay hindi magiging tugma ito sa kinamulatan kong environment kasama ang aking conservative na pamilya. Growing up kasi, ininstill sa amin ng mga magulang namin na gagawin lamang namin ang pakikipagtalik kung kasal na kami. Mahal na mahal ko si Jonas at nasa wastong edad na kami pareho. Pero sa ngayon, ay torn ako between susunod pa rin ba ako sa kagustuhan at itinuro sa amin ng parents ko o gagawin na namin yung premarital sex na gusto namin ng boyfriend ko. Hindi naman ako nag-aalala kung iiwan ako ni Jonas dahil alam ko naman na una pa lang ay hindi niya magagawa sa akin yon. Pero katulad niya, gusto ko na rin kasi itong gawin. At gaya nga ng nabanggit ko, ay may pumipigil lamang sa akin ngayon.
Hindi ko alam kung mabigat na problema nga ba ito para sa iba. Pero nagbabakasakali lang din po ako na mapag-usapan ng ganitong issue sa inyong programa, Kuya Poy. Malaking tulong po ang maibibigay niyong payo sa kagaya ko, sa kagaya namin. At umaasa ako na mapipili ninyo ang naguguluhan kong kwento sa oras na to. Maraming salamat po sa pagkakataong maibahagi ang aking storya sa programang Heart to Heart. Lubos na gumagalang, Gelay.
Especially for you.
Paalaala lamang po bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan ngayon, mga kapatid, eh, hinihiling ko naman sa inyo na magkaroon tayo ng mature na ano tawag mo rito, na conversation about this. Oh, because this is something serious, okay? Ayan, seryoso dahil ho, alam nyo ba, ayan, bago tayo magpatuloy kay Jelay ha, marami, lalong dumadami ho ang mga batang underage na nga, ano? Oo, mas bata pa sa 18 anyos na nabubuntis. Yan po, ayan, mga, nasa mga balita nitong mga nakaraan, ano, supported by documents yan. May datos po iyan. O, dahil nga ho dito sa maagang pakikipagtalik. Okay, kaya sige, dahil nga itong sina Jelay ay punta na natin kasi sila nga ay galing sa conservative na pamilya, lalo na nga itong si Jelay, whereas si Jonas hindi masyado pero first time niya rin. Okay, first time niya kung sakasakali. Ang question was, okay lang ba, Kuya Poy at mga kapatid, na gawin na namin? Parehas naman naming gusto at 25 years old, tingin namin nasa tamang edad na kami. Nga lang, ang consideration dito ay yung mga turo sa aming pamilya. Ayan, oo, napakaganda pong tanong. Mahirap basta sagutin yan ng bara-bara lang. Ayan, pero sige, basahin muna natin ang ilan sa inyong mga kasagutan, mga kapatid. Ano? Sabi ni Tammy Q, ayan, kung secured ka naman sa partner mo, why not? And dapat willing kayo to face the challenges na kaakibat nito. At dapat hindi kayo magsisisi after doing it. Kasi you do it for love, hindi lang for pleasure. Diba? And that's correct. Diba? Kung gusto nyo lang na gawin yan, ang magsiping for the experience, ayan, for the pleasure, o para mapagbigyan ng inyong lust, aba, Malamang wag. Oh, wag nyo nang subukan. Init lamang ng katawan. Mag-exercise na lang kayo, magpapawis kayo. Ayan, kuha kayong punching bag o kaya maghabulan kayo ng jowa mo, ganyan. Mapapagod din kayo dun. Ganun, ganun din yun. And <laughs> gawin nyo ito ng masaya kayong dalawa. That's the same, may not be the same, pero close doon sa pleasure na napagod ka pero masaya ka. Nagigets nyo yun? Oh, para sa mga nakaranas na ng pareho. Oo, na bagay, okay? Ayan, sabi naman ni, ay hindi, may karugtong pa pala yung sabi na yon ni Tammy Q. Sa panahon kasi ngayon, hindi na issue yan kung gagawin. Kasi ang magiging issue is yung after nyong ginawa. Oo, yung plano ninyo, haharapin nyo ba ng taas noo at responsable? O yun, may karugtong pa pala. Thank you, Tammy Q. Ayan, si Teresita Perfinan. Sabi niya, hello sa'yo Kuya Poy. Ang masasabi ko lang po sa story ng letter sender ngayon na si Jelay. Ang sabi niya nga po, nasa tamang edad na sila, hindi ba? Bakit hindi na lamang sila magpaalam sa parents nila na magpakasal na? Ayan, kesa naman magkasala pa. O, yun lang naman po. Oo, kumbaga, ang nagigets ko yung panawagan ni Teresita Perfinian eh, kay Jelay. Eh bakit naman gagawin nyo pa? Alam nyo, kumbaga naglalaban yung loob nyo, di ba? O, meron kayong nakasanayan sa tahanan ninyo na feeling mo ay magkakaroon ka ng guilt kapag ka nakommit mo ito. Eh konting panahon na lang pala, eh, pwede naman na kayong magpakasal, di ba? At alam nyo, mas masarap kasi. Totoo yan, ano? Mas masarap na gawin ito na alam nyong hindi labag sa kalooban mo o labag sa kalooban ng tahanang kinalakihan mo. Ayan, oo, sasabihin ng iba dyan, eh, wala naman silang pakialam, ikaw naman, desisyon mo naman yan. Yes, nandun na tayo. Pero yung respeto, di ba, doon sa itinuro ng nanay mo, sa itinuro ng tatay mo, ng mga kapatid mo, sa nakasanayan. O kasi pagka natapos yan, ang hirap i-explain. O papaano kapag ka may nangyari, may nabuo, iniwanan ka ng jowa mo. How do you explain that? Di ba? It's going to be a stressful weeks, stressful months. O sa nandun sa loob ng tahanan ninyo. Kasi para ka talaga nakakumit ng matinding pagkakasala at matinding pagkakasala yan sa mga mata ng mga taong mahal sa'yo. Yan yung pamilya mo. 'Di ba? Kaya we have to consider din yung mga ganyan. O ito, sabi ni Cecil Kua, Hi, Gelay. Listen to your inner conscience. I always believe that a relationship kept pure under the matrimony of love and blessing from God is rewarded purely. Keep yourself pure physically and mentally. I know for myself kasi pinagdaanan ko rin yan. But God bless us, both my husband and I, because we waited wholeheartedly after our wedding. Diba? Hindi lang pala ikaw, Gelay at Jonas, yung nakakaranas ng ganito. Ano? O, kita nyo? O, naghintay rin sina Cecil Kua at iba nga kasi kapag ka yung hindi ka makukonsensya kapag ka ginawa mo to. Hindi mo, <laughs> ang sarap na gawin ito. It's really pleasurable kapag ka alam mo at hindi pumapasok sa isip mo na, naku, papaano na yung binabanggit sa akin ni nanay, papaano na yung paalaala lagi ni tatay, di ba? Oh, while you're doing the deed, ayan, papasok at papasok yan sa isipan mo eh, naku. Oo, yes, masarap siya pero hindi siya 100% kasi alam ko I'm committing something na against my will. Oo, yan. Yan yung sinasabi naman dito ni Cecil, di ba? Kaya, Gelay, ha, ang dami mo ng pointers dito. You weigh things over. Ayan, sabi ni Tita Jean Sheila, nasa beliefs and morals mo na yan. Pero ang importante is handa ka sa magiging consequences ng gagawin ninyo. Ayan, be it social, physical, or psychological. Isama pa nga ho natin yung spiritual, 'di ba? Eh kapag ka ginawa nyo yan, tapos nagsisisi ka naman na tila hindi ka pure, hindi ka nabuo, 'di ba? Dahil nga sa paniniwala ninyo, naglalaban kasi yan eh. Oo, eh wag mo na lang munang gawin. Oo, wag mo lang isipin ng isa, dalawang beses, makaitlong beses, hindi. Oo, kaya hindi, dapat wag na lang gawin. Kapag when in doubt, don't. Yun lang yun eh. Oh, para sa akin ha, my personal opinion, when in doubt, don't. Ayan, sabi ni Marvin, kung mahal nyo ang isa't isa, gawin nyo na. Kahit anong payo naman namin dito, alam kong gagawin nyo pa rin yan. <laughs> Ay, nako si Marvin. Oh, pero yun lang naman, ano, eh, kung nakakaabala pa nga ang mga sinasabi namin, oh, pwedeng bahala na kayo dyan. <laughs> Ayan, pero hindi, syempre, iga-guide natin sila.